Sinasabi ng banal na kasulatan na walang hindi kayang gawin ng Diyos sapagkat siya ay makapangyarihan at nag-iisang Diyos. Sa Marcos chapter 10 verse 27, tiningnan sila ni Jesus at sinabi sa kanila, hindi ito kayang gawin ng tao, ngunit hindi ito imposible sa Diyos sapagkat ang lahat ng bagay ay kayang gawin niya. Ngunit ngayon ay hayaan mong hikayatin kita na malaman ang mga bagay na hindi magagawa ng Diyos. Narito ang 10 bagay na hindi magagawa ng Diyos. Number 1, hindi nagsisinungaling. Kailanman ang Diyos ay hindi sinungaling na tulad ng tao. Anumang sabihin niya ay kanyang gagawin. Kung mangako man siya, ito'y kanyang tutuparin. Sa mga Hebrew chapter 6 verse 18, hindi nagbabago at hindi man lamang nagsisinungaling ang Diyos tungkol sa dalawang bagay na ito, ang kanyang pangako at sumpa. Kaya tayong nakatagpo ng kanyang kalinga ay panatag ang loob na umaasa sa mga pangako niya. Ang Panginoong Jesucristo ang daan, ang katotohanan at buhay, at inaasahan niya na ang mga sumusunod sa kanya ay mga taong nasa panig ng katotohanan. Ang katotohanan ay dapat ipahayag sa pag-ibig na nagbibigay sa atin ng pag-asa sa mga naghahanap ng katubusan at katuwiran mula sa mga kasinungalingan ng mundo. Number 2, hindi nang iiwan. Marahil dumaranas tayo ng bagyo at unos sa buhay na ito. Nangako ang Diyos na hindi niya tayo iiwanan at sasamahan niya tayo anuman ang kinakaharap natin ngayon at kakaharapin pa. Dumaan man tayo sa lalim ng tubig, sasamahan niya tayo. Dumaan man tayo sa dryness o katuyuan ng buhay, sasamahan niya tayo. Dumaan man tayo sa apoy ng buhay na parang walang-wala na tayo, hindi pa rin niya tayo iiwan. Ano man ang ating sitwasyon, kasama natin siya. Hindi niya tayo iiwanan o pababayaan man. Kumapit tayo sa Diyos na hindi nang iiwan at nagpapabaya kailanman. Sa Deuteronomio chapter 31 verse 8, pangungunahan ka ng Panginoon at sasamahan ka niya. Hindi ka niya iiwan o pababayaan man, kaya huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. Number 3, hindi natutulog kailanman. Natutulog ba ang Diyos? Ang nasasabi marahil ng iyong labi at naglalaro sa iyong isipan dahil sa kawalan ng pananalig at panghihina ng pananampalataya at kapag nahihirapan na di malaman ang kasagutan ng ating mga katanungan. Hindi kailanman natutulog ang Diyos. Mahal tayo ng Diyos at kailanman ang mata niya ay hindi inaalis. Ito nga ang sinasabi sa awit. Ang tagapagtanggol ng bayang Israel, hindi natutulog at palaging gising. Si Yahweh ang ating tagapag-ingat, laging nasa piling upang magsanggalang. Ang ating makalupang namamatay na katawan ay napapagod at kailangang matulog. Kailangan natin ng pahinga para sa katawan at isipan. Ngunit ang Diyos kailanman ay hindi nanghina o napapagod. Ngunit kung lalapit tayo sa Panginoon at humihingi ng kapahingahan, ipinangako niya ang mismong bagay na iyon. Ito nga ang sinasabi, hindi dapat pakahirap magpagal sa hanap buhay. Maaga pa kung bumangon, gabing-gabi kung humimlay, pagkat pinagpapahinga ni Yahweh ang kanyang mahal. Laging gising ang Diyos para sa ating kapakanan habang binibigyan niya tayo ng kapahingahan.
Number 4, hindi siya tumitigil magmahal. Makikita sa dakilang katotohanan ng Ebanghelyo na tayo ay mahal ng Diyos. Ang banal na kasulatan ay palaging nagpapaalala ng pag-ibig ng Diyos. Hindi tumitigil ang Diyos na mahalin tayo. Hindi siya tumitigil sa pag-asa na babalik ka sa Kanya. Sinasabi nga ng Biblia sa Jeremiah chapter 31 verse 3, ang Panginoon ay napakita ng una sa akin na nagsasabi, "Oo, iniibig kita ng walang hanggang pag-ibig, kaya't ako'y lumapit sa iyo na may kagandahang loob." Nasira ang kaugnayan ng tao sa Diyos nang siya'y magkasala, ngunit ang pag-ibig niya ay hindi nagbago. Kaya nga siya ay nagkatawang tao sa Juan 3:16, sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang tunay na pag-ibig na hindi nagbabago. Hindi tayo ang umiibig sa Diyos kundi siya ang umibig sa atin. Number 5, hindi siya napapagod. Hindi kailanman napapagod ang Diyos, kaya't lagi nating iharap sa Diyos ang ating mga pangangailangan, mga katuwaan, mga kalungkutan, pag-aalala at pangamba. Hindi siya marunong mabigatan, hindi siya marunong mapagod. Siyang nakakaalam ng bilang ng buhok ng inyong ulo ay hindi magwawalang kibo sa mga pangangailangan ng kanyang mga anak. Sinasabi nga sa Isaias, hindi ba ninyo nalalaman, di ba ninyo naririnig na itong si Yahweh ang walang hanggang Diyos, ang siyang lumikha ng buong daigdig? Hindi siya napapagod, sa isipan niya ay walang makakaunawa. Ang mahihina at mga napapagod ay kanyang pinapalakas. Hindi siya napapagod o nangihina at walang nakakaarok ng kanyang isip. Pinalalakas niya ang mga nangihina at ang mga napapagod. Number 6, hindi siya nagkasala. Malinaw na sinasabi ng Biblia na hindi kailanman nagkasala ang Panginoong Hesukristo. Sa 2 Corinto chapter 5 verse 21, ay tinuring niyang nagkasala siya na hindi nakaranas ng kasalanan upang sa pamamagitan niya tayo'y ituring na matuwid sa harapan ng Diyos. Dahil ang Diyos ay banal, matuwid at totoo, at wala siyang magagawang hindi naaayon sa kanyang sarili. Ang Diyos ay hindi maaaring magkasala. Ngunit tayong lahat ay nagkasala at nagkulang sa kaluwalhatian ng Diyos at malayang inaring ganap sa pamamagitan ng kanyang biyaya, sa pamamagitan ng pagtubos nang dumating ang Panginoong Hesukristo. Number 7, hindi siya nagkahati-hati. Hindi nagkakahati-hati ang Diyos at tanging iisa lamang ang Diyos. Ang Diyos ay binubuo ng tatlong persona, ang Ama, ang Anak at ang Banal na Espiritu. Ang tatlong personang ito ay magkakapantay. Ang Anak ay ang Panginoong Hesukristo at siya ay Diyos. Sa Korinto chapter 8 verse 6, para sa atin, iisa lamang ang Diyos at may iisang Panginoon lamang, ang Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay at sa pamamagitan din niya ay nabubuhay tayo ngayon. Sa John chapter 10 verse 30, ako at ang Ama ay iisa. Ang tatlong ito ay iisang Diyos, magkapantay-pantay at magkakasama, walang hanggan na may tiyak na parehong kalikasan at mga katangian, karapat-dapat sa eksaktong parehong pagsamba, pagtitiwala at pagsunod.
Marahil ito ay maaaring mukhang nakakalito sa simula at para sa maraming tao, ngunit ito ay isang magandang pagpapahayag at patunay ng pagiging komplikado at lalim ng kalikasan ng Diyos. Number 8. Hindi pinababayaan ng Diyos ang kanyang hindi natapos na gawain. Maraming mga Kristiyano ang nagdududa pa rin sa katiyakan ng kanilang kaligtasan. Ngunit ang ating manlilikha ay tinatapos ang kanyang nasimulan sa taga Filipos chapter 1 verse 6. Natitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ng pagbabalik ng Panginoong Jesucristo. Upang tunay na matanggap ang pinakamahusay, dapat tayong magkaroon ng tiwala na hindi lamang niya kukumpletuhin ang gawain, ngunit gagawin din niya itong isang perpektong gawain. Kailangan nating magtiwala sa mga pangako ng Diyos at sa kanyang muling pagbabalik. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.